Yan guys, nandito ako na sa farm ng Amadeo. Yan. Sinilip ko muna ang labas. <laughs> Kasi nakit ang ganda ng ilaw. Yan siya guys. Ganda ng ilaw. Yung mga halaman. Lagyan ng Christmas light. Yan guys. Lilibutin ko ang farm. At titingnan natin kung anong makikita natin sa araw. So ngayon ay good night muna everyone. Ginabi na kami ng aming pagbabiyahe. Umalis kami ng Bulacan alas 3. Ngayon lang kami dumating mga ano na, mag-aalas 2 na. Sobrang traffic guys. Napaka-traffic. Yan. So good night everyone. So shout out po sa ating lahat. Salamat. Keep safe everyone. At medyo maambon po dito. Yan, laking puno, napakadilim. <laughs> Yan ang, yan yung pinaka-gate. So, yan yung mga kubo-kubo. Yan, makikita natin yan bukas. Bye-bye!